Nakakalungkot isipin na minsan may nakikilala tayong mga taong makakapagpabago ng buhay natin at natututo tayong mahalin sila sa lahat ng meron tayo. Pero sa huli, hindi pala sila yung nakalaan para manatili sa atin. It's sad to spend so much time with them without knowing that they'll be gone from our lives one day. Hindi ko maintindihan kung bakit kailangan nating makilala ang isang tao na darating din ang araw kung kailan tiyak na hahayaan natin sila balang araw. At masakit malaman na kailangan muna natin silang mahalin bago tayo lumisan. Imagine, makikilala mo ang isang taong mamahalin at papahalagahan mo at pagkatapos ay hahayaan mo rin siyang umalis sa huli. Nakakabagbag damdamin na eksenang panoorin ang isang tao na aalis at lilisanin ka. Hindi ko alam kung maghihilom pa ba ang sakit kung mawawalan ka ng taong pinakamamahal mo. Sana hindi na lang tayo nakatagpo ng mga taong hindi natin kayang panatilihin sa buhay natin. Dahil mahirap bumitaw at mas mahirap tanggapin ang katotohanang hindi nila kayang manatili. But maybe, siguro, nakilala din natin sila for a reason. Isang dahilan para tayo ay matuto ng aral sa kanila. Isang aral na magiging mas mabuting tao tayo balang araw. At isang aral na magtuturo sa atin na pahalagahan ang bawat taong nananatili sa ating buhay. Tandaan mo yan. God bless. It's sad to spend so much time with them without knowing that they'll be gone from our lives one day.